Mayong buntag, Sugbo, diri sa may Puente Osmeña, no. Kaning fly movers, mga kadoys, kaning dako nga sakyanan nakasagi ni og wire, no. Nakasagi og wire sa kuan poste, maong ni resulta sa pagka kuan sa poste, no. Pagkatumba unya timing kayo na sakyanan naga-park atong luolon, no. Sakyanan naga-park matupirti gyud pagkaigoa sa sakyanan. Maya gani kay walay tao. Perting gubaa gyud sa ako, ano. Perting gubaa sa sakyanan, no. Naguyod ang kaning kuan, naguyod ang kaning wire, mao tong ang poste natumba nga gikabitan sa wire, mao ni resulta. Perting pagkagubaa sa sakyanan. Oh, diri sa may puente ni. Atong flash report ni kasamang Kadoys diri sa may Puente Osmeña. Daghang salamat. Mao ra to ang atong report karon.